So, hello guys. Magandang umaga po. <laughs> So, ito na po kami guys.
Yan na yan na.
Ay, ayun na guys, dumating na po yung customer namin. So, ito na po sila. So, oh, okay na po kuya, luto na po yung siya.
Nakabili na ba kami? Ay,
Wala pa. Ano pa nga?
So, ano pa po kuya?
ano pang ano?
Yung mojito.
Ito na ano?
Amo ito ba?
Litro.
180 lang.
180 po. So, ayan po yung customer natin na inaantay. Ayun sila
Ay, hello po.
Uy, vlogger pala oh.
<laughs>
Tangina, salamat pala.
Ayan po sila. Oh.
Vlogger ka pala.
Ayan po sila yun.
Hello po.
Tiis pa ng titi ko ngayon puta.
Ayan,
Ano ba?
So, ayun. May binili po sila. Ano daw, mojito. Ayun eh, mojito. Yung litro, 180.
Ano yung
Yeah.
180?
So, ito po guys.
20 ba sukli, di ba?
So, ayan pa yung sari-sari store namin na
Hindi lang yung sukli, 20 lang yung sukli.
yes.
20.
So, ito po.
Wala ka pala iniisip na ganun.
Uy.
So,
Ako na, ako na, ako na.
ayan po sila.
Ako na, ako na.
So, thank you.
Pwede mo lagay Hindi, ako na dyan, ako na.
So, thank you po kuya.
Thank you po.
Thank you po. So, ayun, nakuha na po nila yung order nilang Shanghai. <laughs> Pero parang nararamdaman namin na di na kami makakatulog. <laughs> Sa anong oras na kasi, 2:00 na ng madaling araw.
Umaga na.
So, ayan po yung kasama ko. Pogi naman siya, kaso lang mahiyain. <laughs> So, ayun guys. So guys, may natira po kaming isa. <laughs> Para po tikman namin kung gaano ka talaga kasarap yung Shanghai namin. So, ayan po guys. Titikman ko na po.
Hindi talaga tayo makatulog.
So guys, sobrang sarap talaga ng Shanghai namin. And then malutong pag ano, pag mainit pa. Ano po yun ya? Ice cube, so wala na po yun.
Ano, may pero may yelo kayo?
Ah, buo, yung buo.
Oo.
Wait lang po, tingnan ko kung may matigas. Ah, sige po. So, ayun guys, may bumibili na naman ng yelo. So ilan pong yelo? Ilang yelo po?
Ilang yelo ba?
Napakasarap talaga Shanghai.
Isa lang muna daw.
Oh, sige po.
Magkano isa?
Ah, 5 piso lang po. So, ayun guys, magbibili.
Ano, sige, ano?
Ito po ang binibili nila ako. <laughs>
Kami
Ang daw, isang camel daw.
Isang camel po. Wait lang. Ayun guys, pabalik-balik ako, nakakahilo <laughs> talaga. So, dito po ka. Ilang camel po yan?
Isa lang.
Isa lang lang. Tapos ano pa po, yun lang.
Thank you.
So ito naman po yung bagong bumili sa amin eh. Oh, <laughs> ayun po siya.
Maya.
Okay, thank you po kuya.
Thank you for
Ayun po. Ano guys? So ayun po yung boss namin guys. Tulog na tulog na siya kanina pa. Ayun.
Ang
Ayun, oh. <laughs> Sarap ng tulog.
tulog kita dito.
<laughs> Ito po kami yung dalawa.
Kita tayo makatulog na.
Hindi na daw kami makatulog. Kasi anong oras na, alas 2 na lang madaling araw.
Pero makatulog na. Hindi, ito mo. Ano? Kita mo ang oras na.
So, tingnan natin. So, 2:22 ng madaling araw na guys.
Ang araw.
So, oras na ata para magsara tayo. Oh, no, matutulog ba tayo?
Wag na.
So ayun nga guys.
Umaga na.
Tinanong ko yung kasama ko kung matutulog pa kami, pero sabi niya ay wag na daw eh. Umaga na daw eh. So ayun, mag-aantay na lang kami hanggang sa sumikat yung araw.
Mag-umaga, tutulog ako.
Ayun. Para mamaya madaling, para mamaya pagsikat ng araw, tulog kami niyan.
Para maraming benta, di ba? Yari. Yun.
Ayun.
Ay, para seryoso kami. <laughs> Kita dalawa talaga ba?
<laughs>
Ano dapat?
Oh, so guys, yun po. Ayan po, pasara na sana kami. Ayan po. Oh, pasara na po kami, nakasara na po yung ano namin. Ito po, nakasara na po kasi talagang pasara na, pasara na talaga kami. And then ayun. Nilagyan ko na po ng lock. Kaso lang may bumili pa talaga. So maya-maya lang po may bibili pa yan. So hindi na po kami matutulog. So bukas na po. Sa ngayon, <laughs> di ko namin alam kung anong gagawin namin. Eh, alam niyo naman guys na <laughs> ganun talaga pag walang bumibili pa, medyo boring na boring talaga. Pero pag marami talagang bumibili guys, so talaga doon mo mapipil na, ay grabe talaga. Nakakahilo pabalik-balik ka pabalik-balik. Tapos yung Ayun po guys. Oh. <laughs> Ay nga ulaling. So ayun guys, so magpapaalam na po kami kasi mukhang talagang gusto ko nang matulog. And then bahala yung isa <laughs> kung gusto niya matulog, basta ako matutulog na ako guys. And ayun po, maraming salamat po and God bless po sa inyo. Bye.